Isang pulubi. Isang guro. Isang pagtuturo na kayang baguhin ang buong pananaw mo sa buhay. Sa simpleng baryo ng San Roque, may isang matandang pulubi na walang ginagawa kundi umasa. Pero isang araw, dumating ang isang matalinong guro na nagturo sa kanya ng tunay na kahulugan ng kayamanan. Ano nga ba ang sukatan ng pagiging mayaman? Pera ba? O puso? Tapusin mo ang kwentong ito dahil baka ito rin ang magpabago sa buhay mo. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Maraming salamat sa suporta mo. Sa isang tahimik na baryo sa gilid ng kabundukan ng San Roque, may isang matandang pulubi na kilala sa ngalan na Mang Lando. Araw-araw, sa ilalim ng punong mangga sa harap ng palengke, doon siya nakaupo, nakaharap sa mga dumaraang tao, umaasa sa kaunting barya, tinapay, o kahit isang ngiti mula sa mga estrangherong dumaraan. Si Mang Lando ay matanda na, payat, at halos walang ipin. Suot-suot niya lagi ang kupas na barong at butas-butas na sombrero. Wala siyang pamilya, walang bahay, at wala ring trabaho. Ang buong buhay niya ay umikot sa pagtanggap ng limos. Isang araw, kumalat ang balita sa buong baryo, may darating na tagapagturo mula sa kabilang bayan ng Bagong Silang. Isang taong tinatawag nilang Ka Ambo, isang matalinong guro na nagbibigay ng payo sa mga tao. Sinasabing marami na siyang natulungang magbago at maraming buhay ang nabigyan ng pag-asa dahil sa kanyang mga salita. Naanyayahan si Ka Ambo ng kapitan ng barangay na manatili ng 3 araw upang magsagawa ng pagtitipon. Dagsa ang mga tao mula sa iba't ibang lugar. Ang palengke na dating tahimik tuwing hapon ay biglang naging masigla. Ang mga tao ay tila sabik na sabik marinig si Ka Ambo. Si Mang Lando, na noon ay nakaupo sa dati niyang pwesto, ay nag-isip. Para saan pa ang pagtitipong iyan? Mas mabuti nang dito ako sa aking pwesto. Maraming dumaraan, sigurado may magbibigay ng limos. At ganoon nga ang nangyari. Sa unang araw ng pagtitipon, habang halos lahat ay nasa plaza upang makinig kay Ka Ambo, marami pa rin ang nagbigay ng barya kay Mang Lando pagbalik nila. Mapapansin mong ang mga tao'y may ngiti, parang nabunutan ng tinik, at mas bukas ang palad na magbigay. Sa ikalawang araw, ganoon pa rin. Ngunit napansin ni Mang Lando, bakit parang masaya ang mga tao pagbalik nila galing sa pagtitipon? Bakit parang gumaan ang loob nila? Sa ikatlong araw, kakaunti na lang ang dumaraan. Kaunti na rin ang limos. Doon nagsimulang mangamba si Mang Lando. Kung patuloy akong umaasa sa iba, at unti-unti silang nagbabago, paano na ako? Kaya't pinilit niyang tumayo, nilinis ang kanyang damit ng kaunti, at dahan-dahang lumakad papunta sa plaza. Doon, humaba ang pila ng mga taong nais makausap si Ka Ambo. Naghintay siya ng ilang oras, hanggang sa siya'y nasa harapan na ng guro.
Lumuhod siya at nagsalita. "Ka Ambo, ako po'y isang hamak na pulubi. Wala po akong ari-arian, wala akong pamilya. Habang ang lahat sa baryo'y masaya, ako'y naghihirap. Bakit po ganon? Bakit po ako ginawa ng Diyos na mahirap?" Tahimik si Ka Ambo sa simula. Pinagmasdan niya si Mang Lando, ang kanyang tuyong balat, ang pagod niyang mga mata, at ang kaba sa kanyang tinig. Maya-maya, mahinahong sinabi ni Ka Ambo. "Mang Lando, hindi ka mahirap dahil wala kang pera. Mahirap ka dahil ayaw mong ibahagi ang kahit ano sa iba." Naguluhan si Mang Lando. "Abay, ano po ang maibabahagi ko? Ako po'y pulubi. Ako po'y walang-wala." Ngumiti si Ka Ambo at tumango, saka sinabi. "May ngiti ka. Maari mong ipamahagi ito para pasayahin ang iba. May boses ka. Maari mong gamitin ito upang magpahayag ng kabutihan, hindi reklamo. May kamay ka. Maari kang tumulong sa maliit na paraan, magbuhat ng sako, magwalis, o mag-alalay. At higit sa lahat, may katawan kang malusog pa, na siyang pinakamahalagang yaman ng lahat. Ang tunay na yaman ay hindi nakikita sa laman ng bulsa, kundi sa laman ng puso at kalooban." Napayuko si Mang Lando. Parang binuhusan siya ng malamig na tubig. Ngayon lang niya naisip, hindi siya talaga walang-wala. Siya'y may kakayahang magbago. Kung ititigil mo ang pag-asa sa limos, at sisimulan mong tumulong kahit sa munting paraan, unti-unti mong mararamdaman na ikaw ay mayaman. Dagdag pa ni Ka Ambo. Mula sa araw na yon, nagbago ang buhay ni Mang Lando. Hindi na siya umupo sa ilalim ng mangga para maghintay ng limos. Nagsimula siyang tumulong sa mga tindera sa palengke, nag-aabot ng paninda, nagbubuhat ng bayong ng matatanda, nagwawalis ng kalye kapalit ng konting pagkain o sukli. Hindi man siya nagkaroon ng mansyon o limpak-limpak na salapi, napalitan iyon ng respeto, ngiti, at pagkilala ng mga tao sa kanya. Sa simpleng paraan, naging inspirasyon siya sa marami. At ang dating pulubi ay naging simbolo ng pag-asa sa kanilang baryo. Kaibigan, sa buhay, huwag mong sukatin ang sarili mo sa kung anong meron ang iba. Ang tunay na yaman ay nasa pagkatao mo. May kakayahan kang maging masaya, maglingkod, at magmahal, at iyan ay kayamanang walang kapantay. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng pera kundi sa kakayahang magmahal, tumulong, at mabuhay ng may layunin. Minsan, ang kulang lang sa atin ay ang tamang pananaw sa sarili at sa mundo. Ang pagtanggap sa mga biyayang taglay na natin ay unang hakbang sa tunay na kasiyahan. Hindi hadlang ang kahirapan kung bukas ang puso natin na magbahagi. Ang taong marunong magpahalaga sa simpleng bagay ay taong tunay na mayaman. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Maraming salamat sa suporta mo.